Hello mga labs! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih Mixed Vlog. And for today's video mga labs, mag-unboxing po tayo. Alam niyo ba kung ano ito hinahawakan mo at kung ano po ang i-unbox natin? Ay Diyos ko po. Ito lang naman pala yung binili ni Amo sa labas kasi nga alis kami mamaya kaya hindi kami or hindi siya nagpaluto sa akin ng aming tanghalian. So yun, ito na nga mga labs ang binili niya. At tara't samahan niyo ako, buksan natin. And tara! Yun lang naman pala eh. Akala ko kung ano na. So ito po mga labs ay white rice na may nakapatong na manok, lemon at saka chili, green chili. So ito yung binili niya kaya hindi na siya nagpaluto. Mas masarap din ito. Mas gusto ko yung ano nila, yung kanin ng Al Romansiah, yung white rice at saka yung mga toppings-toppings niya. Pero ayoko nung mga toppings-toppings. Gusto ko talaga yung white rice lang. Kasi kahit wala kang ulam, ay pwede mo nang kainin kasi masarap yung timplada ng kanilang rice. Kaya mga labs, samahan niyo ako sa aking pagmikos-mikos. Tara!